Hello guys! Good morning, good morning, good morning! Naririto na naman po si MALOU DELOSANTOS at magbibigay lang po ng reaction dito kay Whamos Cruz. Ang kanyang channel ay Whamos Vlogs. Nakakahanga po siya dahil yung pagpunta niya po sa Bohol na inanap niya po yung kamukhang kamukha niya ay tinatawag niya nga po na tatay. Grabe po talaga, napakabait niya po talagang tao. Kaya ang lagi ko nga po sinasabi, pag galing ka po sa mahirap, talaga pong ay mamahalin mo ang kapwa mahirap mo at gusto mo pong tulungan. Nakakatuwa po ito si Whamos sa Cruz na talagang napakabait niya talagang tao at talagang komedyante talaga siya at nakakaaliw po talaga siya na panuorin dahil po sa mga ginagawa niya talagang nakakatawa. Ang hinangaan ko po sa kanya, mga kapatid, yung hinanap niya po mismo yung talagang kamukhang kamukha niya na taga Bohol po siya. Na ito nga po ay hindi nga po inaasahan ni itong tatay na to na talagang kamukhang kamukha niya, na talagang siya po ay pupuntahan ni Whamos. 'Di ba? Ng mga kasamahan niya dahil po talaga ay talagang pinakita niya talaga ang pagiging mabuti niyang tao. At saka yung matulungin niya talaga po. Grabe talaga. Nakakahanga po talaga itong taong ito dahil lahat binigayan niya ng iPhone, yung cellphone nga, at na 30,000 pesos na para daw po pagsimulaan ng kanyang, ang tawag doon, ng kanyang mga dapat niyang gawin. Dahil po siya marunong siya po ay maggupit, magriban, ay ano, dahil po daw ay nasira daw po ng bagyo. Kaya mga kapatid, yung ganitong tao na kagaya ni Whamos Cruz po, iyan po ay hangaan, tularan. Hindi po natin kailangan i-bash ang mga ganitong tao na nagcha-charity po. Dahil po siya ay talagang nakilala natin siya talaga sa social media na talagang ang lakas talaga ng dating niya, lalong-lalo na po sa pagpapatawa. Kaya sino ba naman ang hindi makakaakit sa kanya kagaya po nitong pagpapatawa niya, ay grabe po talaga. Kaya po ako ay hinangaan ko po yan dahil po ay siya po isa sa mga komedyante talagang patok. Kaya sino ba naman po ang hindi natin hahangaan ang kagaya niya na mapagmahal sa mahirap. Talaga po yan ay hinahanap niya lahat ng mga mahihirap para lang po ay Makatulong kagaya niya po, nagpunta sila sa Bohol para lang po puntahan itong si tatay na talaga pong kamukhang po kamukha niya. At tinawag niya po nga niyang tatay dahil siya daw po ang tatay niya at tinawagan niya nga yung asawa niya si Antoinette at saka tata at kapatid niya at ang nanay niya. Kaya tuwang-tuwa at sabi nga po ng kapatid niya na bigyan mo yan. Sabi niya, tulungan mo yan. Kaya nakakahanga po yung mga ganito na nagtagumpay, nagkaroon na hindi nila sinusulo. Ipinamamahagi niya. At dahil alam ko po na itong dalawang to, si Antoinette po at saka si Whamos, talaga po yan ay namimigay po yan sa ating mga kababayan na mga mahihirap at nagcha-charity din po yan. Kaya suportahan po natin pag mga charity vlogger po na kagaya din po na talagang tumutulong sa ating mga kababayan, bakit hindi po natin suportahan? Kaya mga kapatid, ang thumbnail ko nga dyan si Whamos at talagang pumunta po yan doon sa kamukhang kamukha niya na si tatay, talagang wala siya pong ginawa, umiyak na lang umiyak. Dahil sino ba nga naman ng tayo na isang sikat na kagaya ni Whamos Cruz na talagang pupuntahan ka lang, hahanapin ka lang para lang po mabigyan mo siya ng tulong. Maipadama mo po ang pagmamahal bilang isang charity, bilang isang hinahangaan. Yun po ang dapat natin tularan, hangaan, yung kaganito po kay Whamos Cruz na talagang kahanga-hanga na sila po kahit mayroon na ay nasa down pa po siya. Lagi po siya nasa baba. Kaya ito po ang mga maraming basher po sa kanya. Sana po ay gayahin natin na hindi na nila iniintindi ang mga basher. Iyo po ang, kaya po ako ay natututo po talaga sa mga ganito dahil marami po akong mga charity, mga celebrity na pinupuntahan, pero kahanga-hanga po talaga sila na hindi po sila sumasagot sa mga basher. Sinasagot lang po nila yung kapwa vlogger lang po o kapwa commentator or yung opinion pa nila, lalo na ngayon nga na talagang nag-viral talaga po yung first birthday ni Bibi Matthew, Meteor. Talaga pong kahanga-hanga po talaga sila na talagang grabe po. Kung at saka yan po kung mamigay ng pera, grabe mga cellphone, talaga po sila yung talagang tumutulong. Hindi po sila nagkukunwari. Kaya mga kapatid, ang kagaya nitong mga charity na nagtutulong talaga sa kapwa natin, suportahan natin. Dahil sila po, kahit sila may pera na, hindi po nila sinasarili ang kinikita nila dito sa larangan ng social media.
Si Whamos po yan ay talagang mahirap lang po yan. At talagang ang kwento po ng buhay niya, yung kagaya na nga po nung paano sila nagkakilala ni Antoinette at kung papaano sila ipinaglaban nila po ang kanilang pagmamahal. Natulpo pa nga po yan eh, si Whamos, pero hindi po sila nagpatinag sa Tulfo dahil po malinis ang hangarin nila. 'Di ba po, mga kapatid? Kaya sana ang mga kaganitong tao, diyan tayo makapulot ng aral kung papaano sila. Kasi sa kanya, ang basher binabaliwala nila. Basta po wala tayong inaapakan na tao o binabalaurang tao. Yun lang po talaga ang kagandahan dito kay Whamos at sa kay Antoinette po. Di ba? Nagpapasaya lang sila. Binibigay nila lang ang the best, ang best nila sa pagpa-performance at ibinibigay nila, hindi nila ikinahiya kung ano po ang ginagawa nila. Dahil po wala silang, hindi naman sila nang nagnanakaw, hindi naman sila nambabalahura, hindi naman sila talaga yung tinatawag na yung nagpapatawa lang po sila. Lalo na po itong si Whamos Cruz. Talagang dyan mo na parang butiki na ang katawan po ay malikot. Sobra po akong humanga yan. Sobra po akong tawang-tawa po dyan kapag pinanonood. Kaya ako talaga, kagabi napuyat ako dahil siya na naman po ang pinanood ko at aliw na aliw po ako sa mga ginagawa niya. At lalo na nga po yung pagpunta niya sa Bohol na madaling araw sila bumangon para lang po mapuntahan nila itong si tatay. Talagang nandyan po sa thumbnail ko at puntahan nyo na lang po ang Whamos Vlog para mapanood ninyo kung hindi po kayo pa nakakapanood sa mga vlog niya. Panoorin nyo po at puntahan nyo po dahil makikita nyo po kung papaano siya po magbigay ng kasiyahan, iwas stress po. Dahil sa ngayon po sa atin, sa larangan po ng social media, doon na lang po tayo manood sa iwas stress. Karapatan natin na kung sino po ang puntahan natin dahil kung nandyan po tayo sa isang maliit na lugar, kung tayo po ay puro naman stress, wala ka namang ginagawang masama, ay nababas ka pa, yung kung sino naman ang may ginagawang masama, siya la pa po ang nagniningning dahil po para lang po maiwasan ang kanilang mga ginagawa. Kaya tayo po na walang kakayahan lumaban at tayo po na hindi marunong gumawa ng kasalanan, na manloko ng tao, o mandarambong, na tayo lang po ay tumutulong sa ating mga kababayan, tayo po ang nagiging masama, ay may kasuhan pa nga eh. 'Di ba?
Ako nga po ay mayroon daw ako sa akin, pwede daw po akong kasuhan. For what? Na pwede akong makasuhan? Hindi ako nagda-drop name at hindi po ako nang babalahura ng tao. At higit sa lahat, wala akong ninanakaw. Wala akong nilolokong tao. Yun lang po ang aking masasabi. Ako lang po ay tumutulong sa ating mga kababayan. Kaya maraming salamat doon sa mga nagsusuporta sa akin, na nagmamahal sa akin. Tunay kayong Pilipino. At yung mga Pilipinong iba dyan na puro na lang kalukuhan ang ginagawa, may mga breakdown pa yan, kung ano-ano pang pagkukunwari, sila pa po ang gustong maglinis-linisan ng kamay. Kaya maraming salamat at shout out po sa Team Organic, Maria Ligaspi Vlog, Hayat Mix Vlog, Ermagalo Mix Vlog, at Selena Barbosa at Sil TV PH, Banats Bagsik, Marilyn Chang, Flexi Lexi, maraming salamat at Kika Helper, maraming salamat at yan ang tao na yan na napakabait na tao. Tahimik lang po siya. Walang akong nalalaman na gulo. Kaya maraming salamat. Suportahan po natin si Joey the Great. Dahil si Joey the Great po ay patuloy lang po yan tumutulong. At si Boy Tabang, maraming salamat po at si Kalingap Vilma po, suportahan natin. At si Kalingap Jose, patuloy po lang tayong sumuporta at kay Gimo po. Kay Gimo po, suportahan natin at tulungan natin. Dahil po si Gimo ay nakakaawa po talaga siya. Nakipagsapalaran siya diyan sa Daet pero bigong-bigo pa po si Gimo. Kaya panoorin natin at tulungan natin po, mga kapatid. Please po, tulungan natin po si Gimo dahil talagang nakakaawa po siya na gusto na po niyang bumalik ng Antipolo, wala po silang pera na pamunta pang gasolina, kaya po ay kailangan po nating suportahan at tulungan. Marami pong salamat at patuloy po lang tayo sumuporta sa Kalingap. Yun lang po ang masasabi ko na suportahan natin ang Kalingap, sila Kuya Val Santos Matubang, Ka Ate Edna Vlogs at Kalingap Rab at si Roel of Malalag at si Kalingap Dan. Marami pong salamat. Bye-bye!